Nakita niyo si Ate. Oh, ayan oh. Nakakatawa. Ayun po si Ate. Nagtrabaho po bilang isang kasambahay sa, sa Riyadh, sa Saudi Arabia, pero pinauwi ng employer. Alam niyo na kung bakit po? Tinatanong ko, katanungin po natin siya. Ito ha, magsilbing ano to, paalala po namin ito sa OA para po sa mga nagtatrabaho sa OHA. Kasi Ang atin po iniiwasan po natin na mapahamak po kayo. Paano kung mapunta kayo sa mga pasaway na employers? katulad po dito. Hindi po hindi po tu tu tourist ang bisita niya. Siya po ay talagang uh, trabaho po at uh, talagang uh, yan lang po yung kanyang gagawin po, trabaho bilang isang kasambahay. Okay? So ngayon po, ano ba po Okay, dali lang. Okay. So tingnan po ninyo si Ate, at ilapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, dinan niyo po. At Ate, ah, uh, taga-Sanka? taga Taga-Jensan. Ilang taong ka na? 25 25 First time mo mag-abroad? First time First time mo Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo pupunta ka ng Saudi magtrabaho ka sa bahay? Oo Ilang buwan ka lang sa amo mo? Ano? 2 months and 18 days 2 months and 18 days tapos pinauwi ka -away. na ng amo wala yung inaaway na testelo siguro yung amo mo siguro sa'yo Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman? Oo Yung ano kasi yung tatay lapit ng lapet tapos kung punta sa kusina kahit kung malabas ako so naman tapos ano yung sabi niya punta tayo magpalaro ng bata pagdating doon sa kalaruan yung mga bata may bumabantay pala tapos ako dinadala niya ako sabi niya balik ka punta tayo doon gano oh. pala ako magpapantay ng bata sinasabay niya ako kung oh nakita mo <laughs> ate tayo ka na ate tayo ka na ate tayo ka nakita niyo si ate oh ayan oh nagkatrabaho sa bahay disco nakatawag pansin po sa akin ito si ate ate ako'y nagtatakot para sa iyo real talk po tayo kasi alam ninyo yan katulad po ninyo na talagang gusto takot talaga na talagang gusto uh, ako nagtatakot sa iyo so ngayon uh, bukod doon ano po yung mga naranasan mo? Ngayon, tapos yun pag ano umuwi kasi pinauwi ng ano pinauwi na lang amo ay kasi oon tatakot siya yun nagselo sigurado yun hmm. sabi, sabi ng babae eh, balik ako ng Getsin eh. pero sabi ng tatay